Oh, ano, ang gaganda naman ng suot ng mga apo ko. Ano, bibili kayo ng bike ni tatay? Ha? Ano, sa'yo malaki, sa'yo maliit.
Mami.
Ha? Oh, oh, bakit?
Binihisan ko po yung mga bata.
Oo nga, ba't mga nakabihis to?
Ah, opo, magpapaalam po kasi sana ako sa inyo.
O, saan kayo punta?
Ah, inimbitahan po ako nung kaibigan ni Will, birthday daw po ngayon.
Oh, eh ba't isasama pa ito?
Opo.
Eh, pwede ko namang mga alagaan to. Dito na lang sa bahay.
Ay, hindi po. Sinabi niya po na inimbitahan din po kami. Sabi po ni Will, isama ko daw po yung mga bata eh.
Hmm?
Ipapakilala niya daw po kami dun sa mga kaibigan niya.
Okay lang ba kay Will? Kasama pa itong mga bata.
Opo naman po.
Pwede na dito, aalagaan ko na lang.
Ay, hindi po, okay lang po. Tutulungan din naman po niya ako, tsaka ihatid niya po kami pauwi.
O sasama kayo kay nanay? Kay mami? O siya. Parang okay na sana dito na lang mga bata.
Kesay! Laling. Ay, Mami, bless po.
Ay! Hello! Ay, okay lang ba sa naisama sa mga bata?
Tara na, ready na kayo? Opo, wala mong problema.
Eh, kaya ko maalagaan na sana dito eh.
Hindi, hindi, wala po.
Maabala pa kayo, okay lang.
Opo. Gusto ko din po makilala ng mga kaibigan ko eh. Yung mga anak namin.
Ah, o siya. Ang bait talaga nitong boyfriend mo.
Let's go. Yeah.
O siya, bless na sa lola.
Tara na, tara na. Pa-bless na kay Lola.
Mm, ingat kayo dun ha.
Mm. Sige, pauna na kami.
Magbabait. O sige, o sige.
Ka na. Mami.
O sige na. Ingat kayo ha.
Excited na ako. Ganda ng suot ah. Ganda ng suot mo, love.
Ang ganda pala dito, no?
Oo nga.
Relaxing yung place, no?
Presko.
Lal
Dalhin ko nga dito yung jowa ko.
Ayan ang jowa mo, 'di ba? Huwag sabihin mo iba ka ng jowa.
Seryoso, ito naman talaga kahit kailan.
Ganun talaga yan.
<laughs>
Sanay na ako dyan.
Tinatanggi ka.
<laughs>
Oy, pre, happy birthday ha.
Oy, pre.
Wala.
Pa.
Uy, pre.
Tol, kamusta?
Basta pare.
Kamusta? Ano, hindi pa kayo nakain?
Hinihintay ka
Mamaya na.
Hinintay
nga namin eh.
Hintayin namin kayo.
namin kayo eh.
Ah, sige.
Nga pala yung girlfriend mo.
Ay, si Chea, nandun pa. Nagsi-C R eh. May pinapa-C R lang doon sa banyo.
Kanina pa namin hinihintay eh.
Mm.
Oh, hindi, parating na rin yan.
Oo nga, para may kabanding kami.
Oo. Ano bang handa mo, pre? Wala steak. <laughs> Balita ko nagpakatay ka ng baboy eh.
Alam ko hindi ka makakarating eh.
Ang balita ko nga, sagot ni Will.
Oh, hindi, hindi.
Alak ang sagot yan.
<laughs> Baka sagutin
Alak.
<laughs> Oh, sagot ko ang lambanog mamaya, ha?
mo pa ha. Ayun, yan, Gina.
Oo.
Wala man.
Grabe, walang gisingan sa lambanog, ah.
Baka, baka tayo tumihaya na lang dyan.
<laughs> Lasing eh, no?
<laughs> Sa lambanog na yan.
Excited namin makilala yung girlfriend mo eh.
Oo.
Ano pala, nandito na siya eh. Love, dito. Yay! Uy, baka madapa, baka madapa.
Ganda ng view dito.
Dahan-dahan.
Ala.
Yung mga bata.
Hello.
Oh, dito.
Sinama yung mga, sinama yung
Ay, yes. Ay.
Oo.
mga pamangkin, ano?
Dito tayo, bunso.
Sila pa ni Will yung pamangkin niya eh.
Pre, si ano, si Chea.
Hello.
Yan, si Jason, si Yusuf, si Rona, si
Hello.
Hello. Nice meeting you.
Nikki, si Chea, girlfriend ko. At yung mga babies niya.
Oo, anak ko.
Si Leleng at si Kesay. Babies ko na rin to, mga anak ko.
Anak pa. Anak.
Oh, si Will talaga, magbiro kahit kailan eh.
Niya?
Sinama pa yung mga pamangkin mo.
Pamangkin mo yun eh.
Hindi, hindi, ano.
<laughs>
Anak to ni Chea. Anak namin.
Ano?
May anak na siya.
Anak niya. Pero syempre, anak ko na rin ngayon kasi
Wah.
babies niya to eh, no?
Seryoso ka ba dyan, Will?
Ang dami nagkakagusto sa'yo, so. So may anak ka pa papatol? <laughs> Like, rin trip ni Will talaga kahit kailan eh.
Ay, ayaw din mapagod eh. Gusto instant baby agad eh, no?
<laughs>
<laughs> Ang bihira rin itong tropa natin, no?
Tol,
Ano kaya nangyari sa kanya?
Ibang trip sa buhay. <laughs>
May anak pala ang gusto?
Iba ang takbo ng isip ni Will. <laughs>
gutom na kayo?
<laughs>
Gutom na kayo? Tol, saan ba yung pagkain dito? Baka nagugutom na yung mga bata eh.
Ah,
Turo mo na, baka gutom na yung mga, mga bata.
gutom. Ba't ka kasi nagsama ng mga bata dito?
Anak ni Will. <laughs>
Gutomin pa pala yan. Ah, alam mo, Will, baka yung kinakasama mo eh, ano pa. Bukod sa'yo, meron pa yung ibang kinakasama. Tsaka isa pa, ba't ka pumatol sa may asawa at may anak?
Tsaka kung humiwalay man niya sa asawa niya, mamaya balikan niya mga bata, paano ka?
Oo nga.
Concern na kami, ikaw din.
Para kang kumuha ng batong ipupukpok mo sa ulo mo. Dalawang bato.
Ang dami-dami yan. Sa may anak ka papapatol.
Kuha ka lang sa hindi pa ikaw ang makakauna. Ano ba eh?
Nainggit nga ako sa kanya, dami nagkakagusto sa kanya eh. Tapos doon pala siya babagsak sa may anak na. <laughs> Naman ganun.
Sa, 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 sandali nga, sandali. <clears throat> Ano ba problema niyo, tol, ha? Ano pro-
Sa amin wala. Ikaw baka magiging problema mo yan.
Tarantado ka.
Ah?
Teka.
Oh, teka, teka.
Ano?
Dalawa ka. Pikunin naman ito eh.
Ba't ang babastos niyo magsalita, ha?
Biruan lang naman.
Anong problema niyo? Anong problema kung single mom si Chea?
Hindi, ano na, okay lang.
Ha? Hindi.
Aalis na lang kami.
Love, hindi. Ha? Hindi tayo aalis.
Concern lang kami sa'yo, Will.
Anong concern doon, tol? Ha? Tol, hindi.
Mim.
Rona, huwag kang magsalita, ha? Nakakabastos kayo, ha? Pumunta kami ng tao dito. It- itrato niyo naman kaming tao, lalo na si Chea. Ngayon nyo nga lang siya nakakilala, eh. Ha? Single mom si Chea, oo. Pero simula nang makilala ko siya, tinuring ko ng parang anak ko yung mga anak niya, eh. Alam niyo, kahit hindi ko, kahit hindi ko sila kadugo. Tol, wala namang bastusan. Ha? Ikaw, Jason.
Okay lang sa akin. Trip mo yan eh. <laughs> Wala nang makialam mo kung buhay mo yan.
Bakit nandiyan nawa mo ba si Mickey? Ha? Itong gantong kataba? Ha? May naging problema ka ba sa akin? May narinig ka sa akin? Ha? Hindi ko naman nilait yung jowa mo, ha? Ikaw, Yusuf. Ano yung jowa mo mukhang tabla? Ha? May sinabi ba ako sa'yo? Kapal ng mukha niyo, ha? At least si Chea, tingnan niyo nga, oh. Maganda.
Hindi na, hayaan mo na. Huwag mo na silang patulan.
Hindi, hindi pwede. Love, hindi pwede yun. Nakakabastos ng mga to eh. Tingnan mo, mga pagmumukha ng mga yan. Oh. Ang ganda-ganda natin pumunta dito eh. Hindi na, hindi na ako mag-aaksaya ng panahon dito, tol. Hindi na mag-aaksaya ng panahon dito, tol. Nakakapikon eh. Tara na, umuwi na tayo. Nakakawalang gana eh.
Tol, tandaan niyo itong ginawa niyo sa akin, ha. Kaibigan ko kayong tinuring. Lalo ka na, Jason. Tara na. Dito tayo, Bunso.
Si Will, concern lang naman eh.
Problema no.
Minasama pa yung sinabi natin.
Ako lang kayo. Sorry, sorry ha.
Totoo naman eh.
Ah, uwi tayo.
Papatol na lang dun pa sa may anak.
Oo nga.
Para rin naman sa kanya yun, para matauhan siya habang maaga, di ba?
Ano pag may mga lakad tayo kasama yung dalawang anak nung bago niya? <laughs>
Concern na nga tayo, ganun. Ah, nasira pang araw mo. Kaarawan mo pa to eh.
Kaya mo na yun.
Ganun lang.
Siya, tayo na lang mag-celebrate.
Oo, oh, murder ka na dun.
Pasensya ka na, love, ah. Dahil sa amin, nag-away pa kayo ng mga kaibigan mo.
Love, pasensya na din kasi hindi ko naman alam na aabot sa ganito eh. Kilala ko kasi yung mga yun, eh. Hindi naman sila ganyan talaga eh. Ewan ko ba, ba't nagkagano? Parang hindi ko na sila kilala eh. Mga anak, pasensya na kayo ha. Hindi na tayo matutuloy dun sa handaan. Kain na lang tayo sa labas mamaya ha. Mag-uusap muna kami ni Mami ha. Love, wala kang kasalanan. Ako nga yung dapat mag-sorry sa'yo eh. Dapat hindi na lang kita dinala dito eh. Nakatikim ka na kung ano-ano salita sa mga walang yun eh. Sorry.
Wala kang kasalanan. Hindi mo kasalanan kung ganun yung pakikitungo sa akin ng mga kaibigan mo. Hindi mo rin naman ginusto yun eh. Siguro nga, mas okay kung umuwi na lang tayo.
Hindi. Hindi tayo uuwi. Total, nandito na naman tayo sa labas. Hindi, pasyal natin yung mga bata para mabawas-bawasan yung stress mo. Basta love, ganito ha. Tandaan mo. Kahit saan man tayo makarating, kahit sino man ang mga bagong makilala mo, nakakilala ko, hindi hindi pa rin magbabago. Na ako, yung tatay ng mga anak mo. Hindi ko man sila kadugo, pero tandaan mo, ako lang. Ako lang ang tatay nila. Ha?
Salamat sa pagtanggap mo sa akin. Pati sa mga anak.
Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Mahal na mahal kita, love. Ano? Ano? Tingnan mo na. Ano yun? Pumapangit ka yan.